Dripping like gold. You got me so wild. Dripping.
Hi guys! Again, this is Neerehes D. Welcome back to my channel. So ngayon guys is matutunghayan natin kung paano mag-araro sa bukid. Kasi tapos na kasi yung harvest doon sa amin. So it's time na naman na mag-araro doon sa kabukiran. So dati kasi yung gamit is kalabaw. So syempre ngayon dahil medyo Uh, modern technology na tayo, nasa high-tech world na tayo. So ayan, ito na yung gamit, yung tractor na po yung gamit. So makikita nyo naman na uh, talagang tractor na yung gamit, yung kumbaga yung machine na yung gamit sa pag-aararo doon sa palay. Hindi kagaya dati na mano-mano ba, na manual na kailangan mong gamitin yung yung kalabaw, pero ngayon is machine na yung gamit nila. So as of now, makikita niyo yung machine na yan. Yung tawag niyan sa amin is pingko doon sa uh, Capiz. Pingko ang tawag niyan or tractor yata doon sa iba. Yan, tractor yung tawag dyan. Pero sa amin is pingko. Yan yung ginagamit na namin sa pag-aararo doon sa amin. And then yung gamit niyan is single lang na uh, araro, single. Di ba nagag-, nag-, nakikita nyo po yan yung parang pag dinadaanan siya is nabubungkal yung, yung lupa, di ba? So yung tawag niyan sa amin is single na, uh, single na araro. Kasi meron yung dalawa yan eh, yung single at saka double. Tapos after nyan is gagamitin nila yung, yung baoba na machine. Yung parang maging flat yung, yung lupa, di ba? Actually guys, dati nung nasa probinsya ako at saka nung bata pa ako at saka basta hanggang nung college ako is marunong ako gumamit niyan, marunong ako humawak ng tractor na yan, ng pingko. O kahit yung kalabaw nga is kaya ko din gamitin yung kalabaw sa pag-aararo kasi doon ako lumaki sa amin sa probinsya eh. So sa mga ganyang bagay, nakakatuwa lang babalik-balikan. Kasi yung, yung moment na yon, yung experience na yon, yung memory na yon na dati is nakatatak na yun sa isip ko, nakatatak na yun sa puso ko. So talagang kahit pagod ka, pero enjoy na enjoy yan. Lalo-lalo na sa mga first timer kung gumamit ng mga ganyang machine doon sa palayan. Ay naku, una-una syempre mapapagod ka, pero Continuously, talagang mag, mag-i-enjoy ka, mag-i-enjoy ka sa pag-aararo sa palayan. Yun nga lang kasi syempre yung iba na hindi talaga sanay, lalo pat sobrang init doon, tapos maputik kung minsan nga is hanggang tuhod yung, yung putik doon habang nag-aararo. So ngayon kasi, after ng pag, pag-ani, ng pag-harvest is umulan siya. So nagsok, ah, sinok muna nila tatay yung tubig doon, yung ulan doon sa palayan hanggang naging, nung nag-soft na yung palay, yung lupa I mean, nung nag-soft na yung lupa is, ayan, ah, nagdesisyon siya na araruhin na at least habang tumatagal ng tumatagal is maganda na yung ano, maganda na yung pag-ano ng palay kasi nandyan pa rin yung, yung, yung ugat ng palay eh. So kailangan talaga nila yung araruhin so that for the next time na naararuhin nila ulit or gamitin yung bao at saka yung labay na tinatawag nila para mag-flat is okay na siya. Kumbaga na-decompose na yung, yung roots ng palay and then yung lupa is soft na talaga siya. So it's ready na na pwede na siyang taniman the next time. So enjoy guys sa pag panunood ng pag-aararo sa bukid kung paano ito ginagawa, and enjoy, enjoy so much guys, okay? Ah, guys, before ko pala makalimutan is yung ibig sabihin pala ng araro is yung kasangkapan na gamit sa pagbubungkal sa lupa, sa bukid. Ah, pwede din siya na gamitin yung kalabaw sa paghihila nito. Pero as of now kasi dahil nga modern technology na tayo, so yung ginagamit na is yung machine, machine, yung tractor na talaga siya. And then speaking of single araro and double is, ah, ibig pala sabihin nun is yung single blade and the second blade. So yung single blade nun is, ang sabi sa akin ni tatay is, yung parang mababaw yung pagbubungkal ng, ng lupa ba. It's good for, kagaya nito, di ba may mga, may mga roots pa ng lupa, na, ng, I mean ng palay na naiwan. So, yung ginagamit nila nito is yung single blade na araro. And then, after nito maubos or maubos aararuhin ng single is gagamitin nila yung, ah, double blade para yung, yung pag, pagbungkal no ng palay is lalong malalim siya. Kasi kung minsan yung ugat kasi ng palay or ng ibang mga damo-damo is ma- malalim kasi yung ugat nun eh. So gumagamit sila ng double blade na, na araro. And then the next one is yung gamit nila yung bao na tawag doon sa amin, bao. So Machine din yun siya guys, pero iba lang yung klase niya. And then after nyan is yung, yung suklay, yung labay is yung suklay yun. So yung suklay na yun is uh, ikakabit lang nila yan sa, sa dulo ng ano, sa dulo din ng machine na to. Pero tatanggalin na nila yung single at saka double blade. So yung ikakabit nila dyan is yung suklay na, which is yun yung magpa-flat. At basta yung flat, tapos talagang malinis na malinis na yung palayan. So pag nag-flat na yun at saka okay-okay na yun, so it's ready na nataniman na nila ulit ng palay.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Ito na siya guys. Ayan, tapos na siya ng pag-aararo. So ito na yung uh, palayan after ng araro. Pero yung gamit lang kasi nila dyan guys is single blade na pag-aararo. So hintayin lang nila kunti yung ulan ulit para ipunin yung tubig dyan. Kasi dyan, doon dyan sa amin is iniipon lang namin yung tubig, yung ulan. Kasi malayo kami dyan sa irigasyon eh. So kung baga yung mga magsasaka dyan is uh, nag-i-stick lang talaga o naghihintay dyan sa ulan. So pag may ulan, ayan, iniipon nila yan dyan. So after nyan, go, go, go na sa pag-aararo. So diba nakikita niyan. Pero nandyan pa rin yung roots kasi ng ano eh, yung roots kasi ng palay eh. Pero kailangan pa kasi yan ulitin twice. Yan. So gagamitan ng, sing, ng double blade na araro and then yung bao and then yung uh, supply. And then of course, yun, magtatanim na sila ng palay. O diba? Ayan, nakikita nyo siya. Ang ganda na niya. Diyan nakikita nyo rin yung, ayan, yung mga pato dyan. Kasi hindi na siya nakakulong sa ano, doon sa kulungan kasi syempre wala na ring palay. So they are free to jalan-jalan there in the rice field so that they can eat a lot of insects, snail, kung ano-ano pa dyan yung pwede nilang masisid, pwede pa nilang makain dyan sa palayan kasi yan, um, healthy naman kasi yan sa mga pato, sa mga bibi. So ayan.
So sana guys nag-enjoy kayo sa panonood ng vlogs ko, and then meron din kayong na napulot na mga idea kung paano mag-araro at kung ano yung mga gamit sa pag-aararo sa bukid or sa palayan. Ganito kami binuhay ng tatay ko. Ganito niya kami uh, binigyan at pinagtapos sa pag-aaral sa kolehiyo. Ganito lang, ganito lang talaga yung hanap buhay ng tatay ko. Kaya I'm so proud na anak ng magsasaka. At saka proud na proud ako kasi marunong ako nito eh. Marunong talaga <laughs> ako nito. Kahit saan ako isalpak, marunong ako nito sa buhay na buhay kahirapan or buhay mahirap. Ayan. So again guys, thank you so much for watching my vlogs. Again, this is Neeresh D. God bless. God bless guys.